Escabeche o sweet and sour ba siguro to mga idol ang tawag dito sa amin, sa aming lugar. Ganito lang pala ako magluto mga idol ng simpleng escabeche sa aming hapunan. Magandang gabi po sa ating lahat mga idol. Alas 6 na ng hapon bago tayo dumating galing sa ating trabaho. Agad naman po kami ni Mikmik lumabas mga idol. Namili kami ng mga rekado. Mga idol, pagpasensyahan nyo po yung boses natin ngayon kasi meron po tayong ubo at sipon mga idol. Kasi uso talaga dito sa amin ngayon dahil sa sobrang init ng panahon. Pero mga idol, tuloy pa rin tayo. Gawa pa rin tayo ng video mga idol para po ito sa inyo, sa inyong lahat po. Ito pala ang tilapia mga idol na sobra po ito sa niluto namin nung isang araw sa aming hapunan. Kabili ako ng 120 ang kilo. Kaya nagpa ano ko ng isa, yung malaki. Tapos maliit na yung iba. Inaadobo pala yun ni Mrs. mga idol, yung maliliit na tilapia sa aming hapunan. Napakasarap talaga yun mga idol. At yan po, natapos na po tayo sa paglilinis. Nagayad na rin po ako ng sibuyas mga idol, isang piraso. At meron din tayong kamatis, isang piraso lang din po. At gagamit rin ako ng luya, kunti lang kasi masarap yan mga idol pag maraming luya at carrots. Iyan lang po lahat ng mga rekado ko mga idol, pero nakadepende po sa inyo. At iba-iba naman po tayong diskarte sa pagluto mga idol. At agad ko na po na prito yung isda. Tingnan nyo mga idol, napakainit na yan ang kawali para hindi talaga yan dumikit. Madali lang kasi siya maluto mga idol pag malakas talaga ang kalayo natin sa pagluluto. At sinunod ko na po yung dalawang piraso na alumahan. Pagkatapos mga idol, hinango ko na po yan para makapag-umpisa na po tayo sa pagluto. At habang nag-aantay yung mga anak ko ay siyempre sa shoutout mo muna tayo sa mga mahal nating followers mga idol.
Magandang gabi po. Shout out tayo mga idol. Shout out po kay Sir Torres Ed from Toronto, Canada. Yan, shout out idol. At kay Sir Rolando Cruz from Pampanga. Yan, shout out po. At kay Ma'am Winnie Morales from Camarines Norte. Yan, shout out po ma'am. At kay Ma'am Mirian Amaranto from Baguio. Yan, shout out po ma'am. God bless po. At kay Sir Richmond Gunda from Catalonia, Spain. Yan. Maraming salamat po, idol. Umabot yung video natin dyan. Shout out po at God bless po. Si Sir Jeff Tags from Poland. Yan. Shout out po, idol. From Poland. Kay Ruchel Ching Villanueva. Shout out, ma'am. Yan.
At kay Toto Odon from Naga City, shout out idol. At kay Ma'am Adelia Makaragit, watching from Saudi Arabia. God bless po. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Yan.
Sa hindi pala natin na shout out mga idol ay sa shout out pa rin po tayo sa susunod pa rin natin na mga upload mga idol. At yan, habang mainit na po yung kawali natin mga idol ay ginisa ko na po yung sibuyas, bawang at sinabay ko na po yung carrots. At naglagay na rin po ako ng konting ketchup lang mga idol. Sakto lang po kasi konti lamang kami kakain at konting sabaw din. Nakadepende po sa inyo mga idol. Kasi ako mga idol ay mahilig talaga yung mga anak ko na may mga sabaw. Naglagay na rin po ako ng konting asukal lang para manamis-namis naman siya konti mga idol. Kaya siya tinatawag na escabeche para may tamis. Yan, tama po ba? <laughs> Comment lang po mga idol kung tama po ako. Naglagay lang pala ako ng isang kutsarang cornstarch mga idol. Tapos pamintang pino, hinalo ko na yan sila ang dalawa. Sinabay ko na po yan mga idol. Tapos binuhos ko na lang po para sakto lang po yung lapot talaga sa ating sauce, sa ating escabeche mga idol. At yan, nakita nyo naman, napakalapot na yan. Sakto na po yan mga idol. Nilagay ko na po yung tilapia at alumahan natin na isda. Yan lang para manutso talaga yung lasa ng sauce natin. Ganyan lang po ka-simple ako magluto mga idol sa aming hapunan. Tara mga idol, samahan niyo po kami sa aming hapunan. Lalong lalo na po yung nanonood ngayon sa gabing ito. Kain po. Lord, maraming maraming salamat po sa biyaya na binigay niyo sa amin araw-araw. Yan, ginamit na po natin yung malaking lamisa natin mga idol. At siyempre, gagamitin pa rin natin yung maliit mga idol ha. Ito po ay simpleng hapunan namin mga idol. At nagtipon-tipon na naman po kami. Sana ay masaya kayo sa video na ito. Sana ay ganito tayong lahat mga idol na masaya. Kung nakaabot ka sa part ng video na to mga idol, pwede mo rin to i-follow ang ating page at i-share ang ating video at mag-iwan na rin ng comment mga idol para malaman natin kung saan umabot yung video natin mga idol.
Bye-bye mga idol. Yan, maraming salamat po sa panonood at God bless po sa inyo lahat at ingat po kayo palagi mga idol. Yan, nabusog na po kami lahat mga idol. Bye-bye po.